Ayan. Okay. Up. Yeah. Okay. Yan.
Laki oh.
Laki nga. Tingnan niya yung haruan. Tingnan niya, dalag-dalag yan.
Dalag bro, dalag.
Tingnan mo nga. Dalag. Tingnan mo yung dalag-dalag. What's up mga ka-Bronsons? I'm here, Bronze James, with my brother Bronze. What's your name?
Vice.
Bronze Vice, and we are the Bronson's Brothers. Okay, so, ano ba yung trip namin ngayon? Punta ulit kami ng sapa. Bali, magbablog na naman. Walang magawa, sobrang init. Yan, so, ano bang kukuhain namin ngayon? Ano bang kukuhain natin ngayon? Ano kukuhain natin ngayon?
Ewan ko. Kung ano makukuha natin mamaya.
Kasi nung nakaraan, bali, nag-focus kami sa mga talangka. So, ngayon, bali, ewan ko, hito naman siguro. Ito na yung service namin, yung aming pambihirang motor, sama ko sa kapatid. Yan. Ako yung magdadrive. Ako yung magdadrive.
Ako lang muna.
Oh, siya na lang daw muna. Tapos doon ako sa baba. Yan. So, kita-kits na lang tayo dun mamaya. With our service. Dito na kami sa bahay ng aming kaibigan. Oy, sino yan? May dumaan. Yan, so nagpapahinga kami dito ngayon kasi hinihintay namin yung kasama namin. Andun na sa loob pa. Yan, so ito yung sasakyan namin mamaya. Interview muna natin si kapatid. Yan, so ano masasabi mo sa vlog natin ngayon?
Wala pa akong masasabi kasi wala pang naganap eh.
Bakit? Paalis na po kami. Nagpe-prepare na kami paalis. What's up? Ito yung mga kasama natin. Yan, si Bronze Pugak. Bronze Vice. What's up? Si Bronze Bems. Si Bronze Payatot. And me! Yo! Apat lang kami. Yan, so kita-kits na lang mamaya doon. Iba-vlog natin yung mga kabuuan ng mga gagawin nilang mga tarantaduhan na naman.
Talaga sa truck. Sumbag.
Ay, syempre ah! Yan, so kita-kits tayo mamaya doon sa Suba. Ayan na po sila, alis na. Yo!
Ginagawa nila. Video natin yung mga kalokohan nila.
Kumuldo, padulugdan dyan.
Ano ba yan? Ano ba yan? Naguguluhan sila kung paano nila ipapark. You know! What up? O, dito na kami ah. My God! Sobrang init guys. Napakainit. Pero walang magawa eh. Kaya sige. Bahala na lang. <laughs> Tingnan natin kung ano ginagawa nila. Nilagyan nila ng mga dahon yung ano. Para ano ba yan? Para ano ba yan?
Para hindi mainitan.
Para nilagyan ay, para daw hindi mainitan.
Para tsaka hindi lamukin.
Ano, para di lamukin?
Para hindi lamukin yung motor.
<laughs>
Mahirap na makadinggi.
Ayan, so, <laughs> babag natin yung paglalakad. Malapit lang naman yan, nandun lang naman sa ibaba. Ayan, so ano na yan dun. Sapa na yan dun. So, baka madulas ako mamaya. Kasi mahawa ko ng camera, kaya mamaya na lang. Sila oh. So, nagpaplanuhan na nila kung gagawin nila. Ano yung sapa sa ibaba. Pasensya na po sa mga viewers namin kasi medyo tagalan yung panibagong video namin kasi
Busy sa kanya-kanyang buhay.
busy na sa kanilang buhay. Ayaw na sa nila mag-vlog kasi parati daw paulit-ulit na lang yung content, pero okay naman eh. Medyo nakakagana naman panoorin eh. Kaya kayo, panoorin nyo na. Please. Nagmamakaawa yung nakapula yan. Magmakawa ka.
<laughs> Pawa kayo.
Please, yeah, please.
Please, manood kayo.
Please. Ooh, oh, yung face ng mga nagmamakaawa. <laughs> Ano yan? Spider.
Spider, pero wala na siya dito.
Ah, wala yan.
Baka kinuha na.
Hindi tags for spider ngayon. Hindi panahon ng mga gagamba ngayon. Yan po yung daanan, mga siraulo. Ba't dito tayo dumaan? Wala ba ibang daanan? Ba't dito tayo dadaan? Meron na ba sa ibaba? Ah! Ang hirap ng tagahawak ng camera eh. Yun oh. Yun oh. Eh, mamaya ako na nga lang bibidyo to. Medyo mahirap magbumaba eh. Baka madulas ako. So, buwis buhay po yung pagbablog natin ngayon. Tingnan niyo. Ayan. So, bababa ako. Vlog ko na nga lang kung paano ako bababa.
Medyo panganib ah. Yung daanan ko yung patay na niyog eh. Yan, chok chok. Andun na sila. Ako na lang hinihintay. Sige. Yo, success. Nakababa na ako. Ayan, so dito na po tayo. Lipat natin yung camera sa harap para makita yung kabuuan. Ayan. Ito yung daanan. Meron pa dito. Meron dito sa kabila. Pero mas maganda dito. Ito na lang ako dadaan. Ay, daanan. Ang daming mga ano. Tinik-tinik. Tatalon ako, tatalon ako, tatalon ako. Ah! Yan, yan. Success! Ayun na sila. Ready ready na. Ito yung kukuhaan natin. Marami tubig na ito ah. Ba to? Pahirapan na naman natin sarili natin dito. Apat lang tayo.
Dito.
Ha?
Yun oh.
Saan ba?
Yung bubuhasan natin ng tubig.
Ito? Ito?
Oo.
Marami ba yan dyan? Kala ko, ayun eh. Hindi pala yan. Sorry. Yun, ito daw. Ito!
Yeah, bro.
Ito ba yun? Ano makukuha natin dito? Para wala namang laman te.
Maghintay ka.
Oh, grabe. Hinila niya yung, ano yan, yung puno, sanga ng kahoy na bulok. Patay na kahoy.
Takas.
Yan. Ang hirap hawakan ng cellphone kasi baka mahulog eh. Basa pa naman, mababasa yan, tubig. Ito yung pinagpaplanuhan nila. Papapalikawan na naman nila yan, tapos sisimutin na naman nila yung laman nito. Yan, so medyo boring na part na to, kaya mamaya ko na lang ulit bibidyo yung kabuuan. Pag medyo meron ng ano, pag wala ng tubig, yan. So kita-kits tayo mamaya. Ito kaming isang hitong nakuha. Yan, yan. Pakita mo yung nakuha ang isa. Okay, 1-0.
Buti na lang di natin natapakan.
Okay. Yan, so pangalawang pantat namin. At ito na po yung update sa aming pinalikaw. The making pa rin po siya. Marami pa kasing tubig.
Huwag ka dyan.
Ayan, so mamaya ulit pagka medyo konti na lang yung tubig. Nangyari?
Nakatakas, buti na lang yung hinabol ko.
Ayan, so yung nakatakas na pantat. Saan na ba yan?
Ito, bro, ito.
Saan na siya? Ayan na yan?
Lain mo talaga.
Ba't di ko makita?
Balik yan. Yan oh.
Saan na ba yan? Ay, ito.
Ito.
Ayun, laki. Yan oh. Ala. Pakalaki naman yan.
Grabe, ang laki oh.
Yan, pwede mo nang kuhain yan. Kuhain mo na. Malaki ah. Oh, tignan nyo naman po. Sagana yung sapa ngayon. Nakatatlong pantat na kami.
Oh, laki oh.
Malaki, malaki. Ito malaki isa. Yan naman. Bali, update po sa pantat natin. Nakaapat na.
Okay, isa bro.
Ayan yung isa. Ayan yung isa. Ayan. Pakaliit lang yan.
Oh, puta.
Dami yan dyan.
Umalbal.
Tagal-tagal na yung dinaanuhan yan eh. Kaya marami laman eh.
Paluin mo natin bro, patayin natin.
<laughs> Aray. Yan. Patayin mo. Okay. Up. Yeah. Okay. Okay. Yan.
Laki oh.
Laki nga. Puro pabuhangin. Diba? Surprise! Nakakahingal. Pawisan na ako. Yung mga bronze natin, oh, sa sipag. Okay, huli na. Pumitik na. Narinig nyo naman.
Pawis na pawis na ako.
Okay, napakahingal. Hinihingal na ako. Oh, yan. Pakita mo yan. Sige, pakita mo sa camera yan. Yan. Yan, so continue na naman sila sa pananaga. Yan. Masipag ng mga bronze natin. Tulungan natin sila. Hi, vlog! Yan, so nilagay ko dito yung camera para makita yung ginagawa nila.
Meron
Kasi gusto ko sa tumulong. Yan, so masyadong nakakahingal kaya may muna natin. Yan natin muna sila. Yan ang update. Medyo marami-rami pa. Apat lang kasi kami. Wala yung ibang mga tropa natin. Medyo busy sa life. Yan, so apat na lang kami. Sige, mamaya na lang. Medyo nakakahingal pa eh.
Ay bro, oh! Laruan bro!
Kita ko! <laughs> Eh, nahuli ko yung ano.
Dalag bro, dalag.
Nahuli niya yung haruan. Tingnan niya, dalag-dalag yan.
Dalag bro, dalag.
Tingnan mo nga.
Dalag.
Tingnan mo yung dalag-dalag. Uy! Bro. Munti ka na, munti ka. <laughs> Munti ka na tumalon. Patayin mo na yan. Yun. Ay, ganyan magpatay ng dalag. Mabubuhay pa kaya yan? Ang laki. Oh. Putang inang dalag yan. Ang laki niya.
Lupok busong naman ako ba?
Ilang kilo kaya to? Grabe. Success. Di na masama.
Yan na po yung tubig. Mukhang hindi na kaya. Kaya hanggang dyan na lang. Hindi na namin yan yung tubig. Kasi medyo maano dun. <laughs> Yan, kadakalalim yung kinuha nila.
Ba ako?
Ayan. Ayan, may nahuli ka? Oh. Ano yan? Hipon.
Ipon.
Oh, lalim ng kinuha nila eh.
Eh, wala na, ano pa?
Sobrang lalim ng ano. Sobrang spook natin. Ayan, mayroong tao doon na ano. Ano ba yan? Ayan, taga doon yata yun. Punta dito bumisita. So medyo maulan na po. Umuulan na kaya tago muna tong cellphone.
A few moments later.
Up with up! Babalik na naman kami mga ka-Bronski.
Salap.
Ayan, so pauwi na po kami. Kasi tapos na. Medyo napaagay uwi namin kasi medyo naparami yung huli.
Mulan.
Tsaka umulan kasi. Kaya hindi ko na vlog kanina yung paano nila binalatan. So ito na. Ito na yung mga nahuli namin. Ayan. Nadagdagan pa namin sana to kaya lang hindi na daw eh. Anong oras na daw eh, maaga pa sana eh. Kaya lang umuulan. Tsaka pagod na yung mga warriors natin. Sila.
Baka mabahaan.
Tsaka baka daw mabahaan. <sighs> Ayan, so kita-kits na lang tayo ulit sa susunod namin na vlog. Bali, kung mag-vlog kami, siguro hindi na namin kasama tong hayop na to.
Magluluto pa tayo.
Yan kasi pupunta na ako ng ano, pupunta na ako ng Saudi.
Ano, kachingko. Kachingko kaga. Ng Saudi.
Hindi, joke.
Saudi Arabia.
Pupunta ako ng ano, pupunta na ako ng Manila. Yan, so kita-kita na lang tayo ulit doon.